Hello everybody! Welcome to my channel. At uh, tumambay muna ako dito kasi ayan, tambay-tambay. May binili ako kasi may kasamahan ako na nagpapagawa ng kimchi. Especially para lang, para lang sa kanya kasi bawal sa kanyang maalat, bawal din ang matamis. May gagawin akong magandang version ng kimchi para sa kanya lang. At yun ay kauna-unahan kong gagawin sa buong buhay ko para sa kanya. Ang gagamitin kong prutas ay prutas mula sa Israel at gulay mula sa Israel. But anyway, ah, uh, shoutout pala sa kanya. Hindi ko na babanggitin ang pangalan niya. Alam mo na niya yun kung sino siya. Lumabas ako, malamig na. At nagustuhan kong suotin itong damit na to kahit everyday na lang. Huwag lang akong papawisan. Masarap siyang suotin kahit hindi na ako mag-coat, mag-gloves lang ako. Tapos naka-boots. Malamig na po ngayon ang simoy ng hangin. At uh, as usual, gumala ako. Alam niyo ba yung number one na gustong-gusto ko dito sa Israel? Yung kapag pupunta ka sa mga mall, supermarket, meron silang daanan na hagdan at bukod pa doon, kung marami kang dala, hindi ka dadaan sa hagdan. Bukod sa escalator or elevator, gagamit ka nung sliding road. Pa-slide po ba kung may dala kang agala na may gulong. Yun. Papanoorin niyo na po. Please watch this! Yan, dito sa Israel, may daanan para sa mga may, halimbawa may dala ka, may gulong. Hindi ka dadaan doon sa hagdan. Merong sliding for the emergency exit. Ang ganda ng daan. Nakadesign ang mga mall dito ng ganito. Pag wala kang dala, diyan ka sa hagdan dadaan. Okay, bye-bye.